Yan. Good morning mga mema sa Belang. So for today's video is mag-unboxing tayo ng uh, ipapadala ko sana kay Sir Jose M. Ibanez. So yung ipapadala ko sana is yung mga sticker na pinagawa niya sa akin. So hindi nga yun natuloy dahil uh, hindi na nag hindi na tumatanggap yung Red Shipment Agency dito sa ano uh, para sa international. So yung ginawa ni Sir is uh, dito na lang daw at ipapamigay ko na lang daw yung mga sticker niya. So uh, tara, samahan niyo ako magbukas. Ito siya mga mi, oh. Kasi two hundred pieces lang naman ito. two hundred plus pieces ito uh, sticker niya, and may isa siyang t-shirt na andito. So, tara. Buksan na natin. Ayan, may pull-pull pa. <laughs> Pull. So, ito siya mga. Yan. Ito yung laman niya. So, ito muna. Dito yung pinadalan ko siya ng logo sticker ko. Yan. Sana. And then, next yung ayan. Yung logo niya na to. fifty-two to. Ayan. And, ito pa. So, bale ano to? Uh, one hundred five pieces ng ganitong klase. Ito pa. Ito. Ayan. Ito. Ayan. seven pieces. Ito pa mga yan. Ayan. fifty-six. So, one hundred, one hundred eleven pieces. Hindi. one hundred thirteen pieces. And then, ito pa, pinapamigay niya ito.
Tara!
Tindahan, may eskwela na ina, may klase na ini.
Ayan. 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 So, Jose M. Ibanez. Ayan. Sa kanya to, hindi to pinapamigay. Baka mamalian tayo. <laughs> So, yan lang for today's video mga mema. Sana sa mga gusto dyan uh, ng logo ni Sir, logo ko, uh, available po dito sa Bunan Store. So, punta lang kayo at mamimigay ako ng logo sticker. So, thank you, thank you so much mga mema sa suporta. God bless. Bye!